Alliance of Concerned Teachers naman, kinalampag ang Marcos administration at ang 20th Congress na ipasa itong panukalang 50,000 pesos na minimum na sahod para sa mga guro. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Roxas.
Muling iginiit ng Alliance of Concerned Teachers ang kanilang panawagan sa Marcos administration at sa 20th Congress para sa makatarungan at disenteng sahod para sa mga pampublikong guro, kasabay ng pagsuporta nila sa muling paghahain ng panukalang batas na naglalayong itaas sa 50,000 pesos ang minimum na buwanang sahod ng mga guro sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas, binigyang diin ni Max Montero, ang chairperson ng Alliance of Concerned Teachers, na matagal nang hiling ng mga guro ang makatanggap ng sahod na sapat para tugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ikinumpara rin ni Montero ang sitwasyon ng mga guro sa mga kasapi ng uniform personnel gaya ng pulis at sundalo na nakatanggap ng 50% hanggang 100% na dagdag sahod noong nakaraang administrasyon. Sa kabilang banda aniya, ang mga guro ay nakakuha lamang ng halos 5% na aumento, malayong malayo sa tunay na cost of living sa bansa. Ayon kay Montero, layo ng panukala na itama ang tinatawag na salary distortion kung saan doble na ang entry level salary ng mga uniform personnel habang nananatiling mababa ang sweldo ng mga guro mula Teacher 1 hanggang Teacher 3. Nilinaw din niya na hindi sobra ang hinihingi ng mga guro kundi isang makataong sahod na sapat para sa mga gastusin ng pamilyang Pilipino. Umaasa ang Alliance of Concerned Teachers na mabibigyan ng agarang aksyon at sapat na suporta sa Kongreso ang House Bill 203 na inihain nina Alliance of Concerned Teachers Party List Representative na si Antonio Tinio at Kabataan Party List Representative Raul Manuel upang tuluyang maisabatas ang panukalang ito.
Kapag ito ay, itong mga panukalang batas na ba ito, na kapag ka naging Republic Act na ba ito, ano magiging kapakinabang nito sa tao? Dapat yun munang tingnan natin, huwag natin tingnan kung yung bang proponent ay galing sa opposition party, kung yung bang proponent ay kumakalaban sa administration. Yung palagi sana natin tingnan is, ano ba ang magiging kapaki-pakinabang, gaano ba kapakinabang, kapaki-pakinabang ang batas na to? Kaya iniling natin sa Kongreso, maging mapag-ano tayo.
Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!